Hi guys! Welcome to another episode ng Ang Cravings ni Buntis. So today nga, nag-crave ako at ang gusto ko ay ang binagoongan. So paano nga ba gawin? Let's go! Ang una nga ay iprito natin ang ating pork at ang pinakamaganda at pinakamahalagang ingredients dyan ay ang Ariel. Dapat bumula-bula ang inyong mantika. Charot, hindi ko alam kung ba't yan mabula. Kapag golden brown na, set aside nyo na siya and then next ay magprito tayo ng talong. Totoo ba na ang talong ay bawal sa buntis? Then kapag ka luto na ang talong, iset aside natin. And then, let's proceed. Let's proceed to the next topic, charot. Okay, next ay igisa na ang bawang at sibuyas. Halo-halo earn. Halo-halo earn mabuti. Hindi na pala ako masyado nag-add ng oil kasi uh, wala lang. Ayoko lang masyadong maraming mantika. Yan. Tapos isunod natin ang ating pork na pinrito kanina. Halo-halo earn ng mabuti. Then kapag nahalo ang pork, maglagay na tayo ng oyster sauce. And then ang alamang, isang kutsara nga lang pala ang nilagay ko dyang alamang. Then isunod na ang sitaw para lumambot siya. Nag-add lang ako ng konting water at paminta. Then yung pinritong talong kanina, i-add na rin. Tapos takpan. Hindi na ako masyado naglagay ng asin kasi baka masyadong umalat siya, girl. And then yan, ganyan lang kadali. Di ba? Meron na tayong binagoongan at satisfied ang cravings ni Buntis!
Uy, pa-like and follow naman. See you on my next vlog!